So,
Aray ko naman, ito namang... Bakit ba?
Kailangan ko ng pera eh.
Anong pera, magkano?
Eh, kahit 1.5, pwede na yun.
1.5, kalaki-laki naman yun.
Tapos kunwari may hawak kang pala, kumuha ng pala.
Sino ba yun, kuya?
Ano, oo, siya. 1.5. Dito. Ay, thank you po. Thank you po.
Birthday mo ka!
So,
Aray ko naman, ito namang... Bakit ba?
Kailangan ko ng pera eh.
Anong pera, magkano?
Eh, kahit 1.5, pwede na yun.
1.5, kalaki-laki naman yun. Alam mo, nagpapagawa tayo dito eh. Wala tayong 1.5 ngayon, Enzo.
Ngayon lang, last na yan.
Wala nga tayong pambayad kay Kuya Reggie eh.
Pang ano lang niya sa school yun, di. Ikaw naman eh.
Wala nga, Enzo. Ano ba, sabihin mo sa school mo, ano lang, hulugan.
300 na lang.
Pwede, pwede yun.
Kahit 300 na lang.
Wala, wala, wala.
300 na ma, pakababa naman.
Ikaw na lang magbigay.
Wala akong pera. Ikaw naghahawak eh.
Mami, ano, pag palalabasin mo pa ako para doon.
Wala ka ba nakulda?
Wala. Wala akong hawak dito. Wala akong hawak. Eh,
Ah, sige, hayaan mo na, hayaan mo na. Halika na, Renzo. Halika na. Halika na.
Daw talaga eh,
Oh, ganyan talaga yan. <laughs> Hindi mo na tayo makahingi, ano, Enzo. Halika na.
Mahilig sa ganyan, nakikisabay.
Umiiyak na si Renzo. Grabe ka naman, Daddy. Pang school naman yun eh. Ikaw. Halika, halika. Halika. Doon ka sa malayo. Bilisan mo, bilisan mo. Halika na. Gagawin tayo. Ay, halika. Dito, dito, dito. Baka marinig tayo dyan. Yari tayo. Dito, dito. Dito. Yan, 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 yan. So, ngayon, ang gawin mo. Nung manguyok-nguyok sa'yo, so, <laughs> hindi nakahingi ng 1.5.
Paano kasi di ako binigyan?
<laughs> Kawawa naman ang bata na to. Gawin mo. Di ba marami nagtatrabaho dito? Marami nagtatrabaho. Kunwari, isa kang labor, <laughs> ganun gawin mo. Kunwari, tanggap ka ng labor na lang. Ganun, magtakip ka ng mukha mo.
Sige.
Sasabihin ko na lang.
Ito, pwede na.
Sasabihin ko na lang, di, may bumabali. Sabihin ko gano'n. Ay, kaya lang 1.5 din yung babali mo.
Oo.
Ano, sabihin mo muna, 1,000 lang, 1,000 lang muna. Ay, hindi, 1.5 na po. Kakang kunwari gano'n.
Dadagdagan mo ah.
Ako, dadagdagan. Hati tayo doon, natin. Ginawa ko ng paraan. Gago ka. <laughs> Kita mo yung mga ganyan. Tapos kunwari may hawak kang pala, kumuha ng pala.
Kasi pala.
Dali mo. Kaya yung damit mo naman, nakaano ka naman. Takpan mo kaya yung damit mo.
Do.
Ha? Eh, baka makita ka. Hindi na siguro.
Followers po, binigyan niyo po.
<laughs> Sige, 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 dali. Kumuha ka ng ano, kumuha ka ng pala o kung ano man. Kung, okay, grinder yan. <laughs> Okay, yan na lang, okay na.
Tama na.
Sige, tara, tara, tara. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Sa likod lang kita. Sige, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Halika, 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 halika. Halika dito, halika, sumunod ka sa akin. Takpan mo pa yung mata mo, kita ka naman eh. Takpan mo pa, maliit na maliit yung nakikita. Ito pa, ganun yan. Yan, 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 yan. Yan. Tapos medyo tayo ka ng diretsong gano'n. Yan, yan, diretsong diretso. Ay, <laughs> dali, halika, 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 dali. Aray ko. Asan na? Di. Daddy. Di. Ha? Asan na? Asan na? Asan na? Ano ba naman? Ano ba? Di. Di. Di, halika rito. Halika.
Ano pa?
Ha? May ano, may mag-half day daw. May Mag-half day, mag-ano, may emergency daw eh, magbabali daw sa'yo.
Mag-half day? Pabalay mo namin, mag-withdraw ka na ngayon.
Ay, ikaw na may pera pa sa'yo, ah, di
Pambili ko to ng ano eh, ng mags ng motor.
Ano? Ikaw naman eh, pabalihin mo na.
Magkano ba? Teka, maingay.
1,000 lang daw muna eh, kang ganun eh.
Ano, ano?
1,000 lang daw muna. Pero dagdagan mo na, emergency nga eh, 1,500 na daw.
Emergency po eh.
1,500 na.
Sino, magkano ba?
1,500 na nga.
Saan ba yon? Magta-tiles o sa bubong?
Diyan sa bubong.
Bubong po.
Nagbububong.
Sa bubong?
Oo, 1,500 mo na.
Magkano daw?
1,500 na nga. Dagdagan mo na. Dala mo. 1,500.
Wala ako dito, pangbili ko lang to ng mags ngayon.
Ay, abunuhan mo naman na, daddy, ah, eh. Kasi naman lalabas pa naman ako.
Sino ba yon, kuya?
Ay, ano, oo, siya. 1,500. Bilisan mo. Bilisan mo na. Baka sakto naman ito eh. Oh, sakto na yan. Mag-half day daw siya ngayon na.
Sige, kuya.
Oo. Bilisan mo.
Good luck sa ano, sa emergency.
Anong good <laughs> luck sa emergency? <laughs>
Good luck, emergency nga eh.
Una na po ako.
Sige.
Hindi. Busy-busy kaya yata. Doon nakatayo ka lang, may naiaambag ka ba doon?
Hindi, tumutulong.
<laughs> Ano?
Kailangan bidahin mo yung ano, yung mga manggagawa.
Tanga ka kaya pala napapatagal ang trabaho. <laughs> Ay, thank you po.
Ha?
Thank you po.
Ay, putang ina, ito birthday mo ka. Isa. Aka na yan.
Thank you po, thank you po. Eh, kapakasigaw ko. <laughs> Ala, mamula na may aso ko. Ige, takbo, takbo, ige, gago ka. Ige.
Sumasaya ang family, pagtulong-tulong all the way. Problema ay may remedy kapag may konting comedy. At kahit na tumitindi ang hirap ng buhay pare, kung tayo ay may unity, ang imposible ay pwede. Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming